Ay, huwag nakasali yan. Si EJ, si EJ na lang. Ay, si EJ na lang. Ah. Baby, ka oh, no. ah. Dali, oh, no. Si baby. Ah, oh, ikaw na. Dali, ah. Oh. Okay. Dali, ah. Oh. I am. I am muna. I am. Ah, oh, nakasali. EJ na lang. Ah, oh, ang galing baby. Si EJ na lang na si EJ. EJ na lang. EJ, ikaw na lang. Hindi ka lang. EJ lang, ah. Oh. Ah, dali, ah. Oh. I am oh, nadali, na. Dali, na, dali. Ay, Ikaw na muna. Dali, ikaw na muna. Oh. I am. I am para lab ka I am Charlene Jamie Remote Murtas I live Okay Dali na I live na I live Dali na Dali I live I live muna I bibili ice cream Dali Dali I live I bibili ice cream Baby na lang Ito na lang Dali Dali I live I live muna I live In In Uno Marques. Marques. Compound. Compound. Putatan. Putatan. Muntinlupa. Muntinlupa. City. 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 Yay! Yeah. Oh, ganda mata. Ganda mata. Hmm.